At dahil pinadalahan nga ako ngayon ng kapatid ko ng kimchi, ay naisipan ko ang gumawa ng kimchi fried rice. Kaya naman, for the Korean person muna ang peg natin for today's video, mga mami. At syempre, hindi naman makukumpleto ang ating Korean dish kung walang kasamang samgyupsal, kaya naman nag-DIY na nga lang din ako at gumamit lang ako dyan ng pork kasim. Tinimplahan ko nga lang po iyan ng barbecue marinade, ground pepper at chili powder. Then, nilagay ko lang po yan sa isang pan at hinayaan ko lang po na maluto sa sarili niyang mantika. Hindi na po ako naglagay dyan ng mantika dahil magiging matigas po yung kakalabasan ng ating meat kapag nilagyan natin nun. Pagkatapos nun, same pan lang ay nagisa naman ako ng sibuyas gamit yung natirang mantika lang din na galing dun sa ating pork. Naglagay din ako dyan ng crab stick at syempre yung ating all-time favorite na kimchi. 100 grams nga lang pala ng kimchi yung nilagay ko para sa 1.5 cup ng rice. At kung gusto nyo po palang umorder ng kimchi ay message nyo lang po itong profile na ito dahil sobrang sarap po talaga ng kimchi nila. At pagkalagay ko nga po ng kanin ay naglagay naman ako ng isang piraso ng egg. At nung naluto na nga po ay nag-add naman ako dyan ng dried seaweeds para mas sumarap pa yung ating kimchi fried rice. At pagkaluto nga po niyan ay eto nga po at nag-start na agad kaming kumain. Mahilig talaga ako na mag-explore ng iba't ibang klase ng dish at isa nga sa pinaka nagustuhan ko ay itong mga Korean foods. At kapag ganito talaga ang hinain sa akin, ay nako, lafang all you can talaga ako. At kung mapapansin nyo nga lang po, yung pader sa likuran ko ay puro sulat talaga ng pentel pen. Nasobrahan kasi sa galing itong anak ko sa arts, kaya naman ayan nga at pati yung pader namin ay ginawa ng drawing book. At hindi nga lang po yan mga mami dahil magaling nga rin pala sa taekwondo itong anak ko. Dahil habang abalang-abala nga kami rito sa pagkain ay ito naman at pakinggan nyo na lang kung ano yung ginagawa niya. O, diba? At may pahiya-hiya pa nga. Magaling kasing magturo ang tatay eh. Nauna na nga siyang kumain sa amin, kaya naman hindi na nga namin siya dyan kasabay. At isa pa nga, ay hindi pa siya nakain ng mga ganito. O siya, sige na po mga mami at kami ay kakain pa po dito ha. Yun lang po for today's video. Thank you for watching. Bye! Kain po tayo!